Ayan, magandang umaga mga ka-update. At ngayon po ay update na naman tayo sa isa namang napakagandang programa ng ating Pangulo patungkol sa mga magsasaka. Welcome to Romae's Update Channel! So yan nga mga ka-update, mamaya panoorin natin yung video na mismong ang Pangulo ang siyang namigay na mga pangangailangan ng ating mga magsasaka. No? Namigay, take note, para sa pangangailangan ng ating mga magsasaka na hindi na sila mamomroblema ng kanilang uh, magagamit para sa pagsasaka, kundi mismong ang Pangulo na ang namigay nito. At hindi lamang yon, kundi maging yung pangangailangan ng ating mga magsasaka sa patubig. Ang vlog natin ngayon mga ka-update ay para sa bukas. Yan. Kasi yung motto natin sa ating uh, channel na ito, buhay at bukas mahalaga. B B M. Oh, ang buhay natin ng mga Pilipino at ang bukas natin ng mga Pilipino ay napakahalaga sa ating Pangulo. Yung programa ng ating Pangulo ay talagang kumpleto patungkol sa seguridad, patungkol sa health, at patungkol sa kabuhayan. Kumpletong kumpleto mga ka-update. Panoorin na natin yung video. So yan na nga mga ka-update. So dito sa video ito ay uh, binigyan ng ating Pangulo yung mga farmers doon sa Pangasinan. Nagbigay siya ng farm machineries and equipment, farm inputs. So namigay din po siya dyan mga ka-update ng solar power irrigation project. Ayan. At mayroon pang sampung four-wheel drive tractor. So ang ginastos dyan mga ka-update ay umaabot ng forty-nine point six million pesos. At yan nga ay para sa kabuhayan. Para sa kabuhayan sa kinaharap o kinabukasan. Okay? So napakagandang uh, proyekto ng ating Pangulo mga ka-update, sapagkat ang project niya na to ay para na nga sa bukas. Hindi lamang para sa kasalukuyang henerasyon, kundi sa mga susunod pang henerasyon na ma-establish yung pangangailangan ng ating mga magsasaka, para naman din po ito sa mga mamamayan na kung saan ay nangangailangan, sapagkat ito nga yung pangunahin nating pangangailangan, bigas. Dati binabatikos, o ginagawang issue, nabubuli yung Pangulo dahil sa kanyang pangakong twenty pesos na kilo ng bigas.
Yun sa ibang video natin mga ka-update, marinig din natin yung paliwanag ng Pangulo. Sabi niya, hindi pa naisagawa noon kasi nga hindi pa kaya. At yun naman yung katotohanan, sapagkat wala ngang plano yung mga nakaraang administrasyon para sa mga magsasaka na tulungan yung kanilang pangangailangan sa pagsasaka na ma- nahirapan sila. Siyempre, pangangailangan nila ng equipment, pangangailangan nila ng abono, pangangailangan nila sa irrigation. So walang plano yung mga nakaraang administrasyon. Kaya siyempre patuloy din yung pagtaas ng bigas. Siyempre mataas yung, yung palay dahil sa kailangan nilang bawiin yung kanilang gastos. Pero ngayon, ang, ang pamahalaan na yung nagbibigay ng subsidy, binibigyan sila ng traktura, irrigation, abono, binhi. Kaya medyo mababa na yung presyo ng bigas na hindi naman mm, apektado, mahirapan yung mga magsasaka sapagkat yung kanilang gastos ay maliles, yung presyo ng palay ay mataas pa rin. Umaabot ng nineteen pesos to twenty-three pesos nabili o binibili ng N F A. So napakagandang proyekto na isinasagawa ng ating pamahalaan mga ka-update, na hindi lamang nga para sa kasalukuyan, kundi maging sa mga susunod pang Pangulo ng Pilipinas, mayroon na silang, ah, plano, no, na, na susundin para lamang ma-, may pagpatuloy na mababa yung presyo ng bigas pero mataas naman yung presyo ng palay na bibilhin sa ating mga magsasaka. Walang may sasacrifice dahil nga sa napakagandang plano mga ka-update. Kompleto yung, ah, proyekto ng ating Pangulo para sa ating buhay sa kasalukuyan, para sa ating bukas, sa ating kinabukasan o kinabukasan ng ating mga anak o sa susunod pang mga henerasyon. At ang lahat ng yan ay napakahalaga sa ating Pangulo. So, maraming salamat sa panonood at suporta mga ka-update. Sa hindi nakagusto ng ating vlog na to, humingi ako ng pasensya, pero tayo po ay nasa katotohanan lamang. At sa mga nakagusto naman ng ating vlog na to, palike na lang po sa mismong video, pa-share na din at comment din po kayo mga ka-update ng inyong saloobin. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.